Welcome back sa Noypi Movie Recaps. Ngayon, ikukwento namin ang unang pelikula ni AJ noong 2008. Nagsimula ang pelikula noong 1930 sa Foshan, isang maunlad na lugar na kilala bilang sentro ng martial arts. Maraming guro ng Kung Fu ang nagtuturo sa kanilang mga estudyante. Isang araw habang kumakain si Ip Man kasama ang kanyang asawa, lumapit si Master Liao at nag-alok ng friendly sparring kay Ip Man. Tumanggi si Ip Man ng magalang, pero mapilit si Liao. Sa huli, pumayag si Ip Man pagkatapos ng kanilang hapunan. Sa kanilang sparring, tinalo ni Ip Man si Liao ng madali. Nakita ito ng isang binatilyo at kumalat agad ang balita. Nagpunta si Liao sa isang restaurant para sabihin sa kanyang mga estudyante ang nangyari. Doon ay muling nagkita sina Ip Man at ang binatilyo, kasama ang iba pang tao. Dumating ang isang pulis na si Li Jiao at nagmamalaki sa kanyang baril. Pero pinakita ni Ip Man na kahit walang baril, may disiplina at lakas ang kung fu. Nahihiya si Li Jiao matapos mock-corner ni Ip Man. Ilang araw ang lumipas, inimbitahan si Ip Man ng kanyang kaibigan na si Chu para tumulong sa isang cotton factory na pinundohan niya. Samantala, may grupo ng mga naglalakbay na mandirigma sa pangunguna ni Jin na dumating sa Foshan para hamanin ang mga Kung Fu Master. Tinalo nila ang lahat hanggang makarating sila sa bahay ni Ip Man. Doon ay humarap si Ip Man kay Jin at pinahiya siya sa harap ng maraming tao. Pagkatapos nito, lalong hinangaan si Ip Man ng mga tao sa Foshan. Pero dumating ang madilim na panahon, taong 1937, nang sakupin ng Japan ang China. Maraming naghirap, kabilang na si Ip Man at ang kanyang pamilya. Tinanggihan ni Ip Man ang tulong ni Chu na magtrabaho sa factory. Samantala, namatay si Lin matapos lumaban sa isang torneo ng mga Hapon kapalit ng bigas. Nagpasya si Ip Man na lumaban din sa torneo. Hinarap niya ang 10 sundalo at pinabagsak silang lahat. Tumanggi siyang tanggapin ang premyo at ibinigay ito sa pamilya ni Lin. Hinamon niya ang sistema at sinabihan si Li Jiao na siya ay traidor. Sa isang punto, bumalik si Jin para guluhin ang cotton factory pero tinuruan na ni Ip Man ng Wing Chun ang mga manggagawa. Sama-sama nilang pinrotektahan ang pabrika. Natalo ni Ip Man si Jin at napagtanto ni Jin ang kanyang pagkakamali. Pagkatapos, pinuntahan ni Sato ang pabrika at pinahirapan si Chu para hanapin si Ip Man. Lumitaw si Ip Man at tinalo si Sato. Hiniling ni General Miura na turuan niya ng Kung Fu ang mga Hapon, pero tumanggi si Ip Man at hinamon siya sa isang pampublikong laban. Sa araw ng labanan, nanalo si Ip Man laban kay General Miura. Ngunit bigla siyang binaril ni Sato. Sa kaguluhan, nabaril din si Sato. Tinulungan si Ip Man ng kanyang mga kaibigan at pamilya na makatakas mula sa Foshan. At dito nagtatapos ang pelikula. Kita-kits sa susunod na video.